Maligayang pagbabalik sa Tinagalog Mystery Recap. Ngayon, ikukwento ko sa inyo ang isang translate sa Tagalog, na comedy fantasy mystery movie film, mula sa dalawang libo't siyam na may pamagat na Symbol, pero bago tayo magsimula, maaari bang makahingi sa iyo ng konting suporta? Isang Hapon na lalaki na nakasuot ng makukulay na pajama, ang nagising sa isang puting silid na walang pinto o bintana, at walang halatang kisame. Lumapit siya sa isang pader upang masilip ito ng malapitan, at may kakaibang bagay siyang napansin na nakausli. Isang protuberance, na may hugis na kahawig ng isang parte ng katawan ng lalaki. Pagkatapos niyang pindutin ng ilang beses, pinindot niya ang dulo nito at biglang lumabas ang daan-daang mga anghel na sanggol, mula sa sahig at mga pader. Tumawa sila ng ilang segundo bago bumalik sa pinanggalingan. Ngunit may iniwan silang bagay ngayon, mga parte ng katawan nila naman ang nakausli sa mga pader at sahig. Ito ang yugto na tinatawag na learning. Pagkatapos niyang amuyin ang daliri na ginamit niya upang pindutin ang kakaibang bagay, siya ay sumigaw sa takot at nagsimulang umiyak, humihingi ng tulong mula sa kung sino mang naroon, ngunit walang sumasagot. Dahil dito, nagdesisyon siyang pindutin ang iba't ibang mga button upang makita kung ano ang mangyayari. Sa tuwing pinipindot niya ang isang button, iba't ibang bagay ang bumabagsak mula sa itaas, mula sa maliit na toothbrush hanggang sa malaking letter V. Sa pagpindot niya ulit ng parehong button, lumabas ang parehong bagay. Dito niya sinimulan ang kanyang eksperimento. Sa isang partikular na pindutan, lumabas ang isang malaking tambak ng chopsticks. Ngunit mabilis din nawala ang kanyang tuwa nang ang kasunod na button ay maglabas ng isang maliit na kariton na bumangga sa kanyang mga binti. Ang susunod naman na pinindot niya, nagpakita ng isang puwit na naglabas ng utot sa kanyang mukha. Pagkatapos ng ilang oras, maraming iba't ibang bagay na ang naipon ng lalaki sa silid. Nang ipinukol niya ang isang bola sa pader, pinindot niya ang isang button na nagbigay sa kanya ng sushi. Natuwa siya dahil sa gutom na siya, ngunit napansin niyang wala siyang toyo. Humiling siya ng toyo mula sa kanyang mga captor, pero gaya ng dati, wala pa ring sagot. Kaya pinindot niya ang isang button ng paulit-ulit hanggang sa marami ng sushi sa harapan niya, ngunit wala pa ring toyo. Sumuko na siya at kinain ang sushi kahit walang toyo, natuwa siya dahil masarap pala ito. Ngunit nang matapos na ang huling piraso, saka pa lamang dumating ang isang bote ng toyo, sa galit niya, tinulak niya ang bote at napindot ang ibang button, na nagbigay sa kanya ng lumang three D glasses. Nang suotin niya ito, nakita niya ang isang anghel na sanggol na nakaturo sa kanyang parte ng katawan. Natuwa ang lalaki dahil akala niya nahanap na niya ang kasagutan. Ngunit pagkapindot sa partikular na button, nagkaroon lang ng countdown at lumabas ang isang higanteng puwit mula sa itaas at naglabas ng utot na naman sa kanya. Ilang oras pa ang lumipas, at nakabasa na siya ng limang volume ng isang libro ng manga, na lubos niyang kinagiliwan. Subalit nang pinindot niya ang button para sa ika-anim na volume, ikapito ang lumabas. Dahil dito, nagdesisyon siyang subukan ang iba pang mga button. Nagbigay ang mga ito ng ikawalo at ikasyam na volume, ngunit wala pa ring pang-anim.
Ang huling button na pinindot niya ay may mahalagang sorpresa, nagbukas ito ng bahagi ng pader na nagtago ng isang pinto sa likod nito. Nagsimula nang magdiwang ang lalaki sa kanyang natuklasan, ngunit sa sobrang tuwa, nalito siya kung aling button ang nagpapabukas ng pintuan. Sinubukan niya ang isang random na pindutan, at sa kanyang gulat, nakita niya ang mga African tribesmen na tumatakbo mula sa isang pader patungo sa kabila. Ang susunod na pindutan ay nagpaulan ng tubig mula sa itaas. Nang sa wakas nahanap niya ang tamang button, tumakbo siya patungo sa pintuan, ngunit sumara ito sa kanyang mukha. Dito niya napagtanto na nananatiling bukas ang pintuan hanggat nakababa ang button. Sinubukan niyang i-press ito gamit ang iba't ibang paraan, pinaandar niya ito gamit ang kanyang paa, hinampas ng fly swatter mula sa malayo, pero walang gumana. Pati ang paggamit ng lubid at heating it with air mula sa electric fan ay hindi rin naging matagumpay. Susunod niyang plano ay gumamit ng kariton upang itulak ito pagkapindot sa button. Ngunit napagtanto niya na hindi niya kontrolado ang bilis ng pagtakbo. Kinailangan niyang humanap ng paraan upang manatiling nakababa ang button. Nilagyan niya ng malaking vase sa ibabaw nito, ngunit bumalik pa rin ito sa dati. Kaya naman, naisip niya na kailangan niyang punuin ang vase para maging mas mabigat ito. Sinubukan niyang gamitin ang water button ngunit walang silbi. Kahit anong pilit niyang ibaling ang tubig, laging siya ang natatamaan. Sinunod niyang sinubukan ay punuin ang vase ng sushi, ngunit naging sobrang bigat nito at hindi niya kayang buhatin. Dahil sa bigat ng vase at makipot na leeg nito, ginamit niya ang mga chopsticks para alisin ang sushi isa-isa. Pagkatapos ng ilang sandali, nang maalis na ang sapat na sushi, nagawa niyang buhatin ito ng bahagya. Ngunit nang makarating na siya sa mga button, nakalimutan niya kung alin ang tamang pindutan. Nang sinubukan niya ang isa, muling lumabas ang mga African tribesmen na aksidenteng tumama sa vase at nabaasag ito. Dahil dito, lubos na nagalit ang lalaki. Sa kanyang pagkabaliw, sinubukan niyang takpan ang button gamit ang sushi, ngunit hindi rin ito umubra. Bumalik pa rin ang button at lumabas ang bahagi ng katawan mula sa mga sushi. Tinakpan niya ito ng tape, sinundan ng bakal, ngunit wala pa ring epekto. Matapos uminom ng painkillers para sa sakit dulot ng pintuan na paulit-ulit na bumabagsak sa kanyang likod, at pagkatapos ng isang mahabang tulog, nagdesisyon siyang mag-toothbrush at pinindot ang water button. Ngunit maling pindutan ang kanyang napindot at isang tali ang bumagsak mula sa kisame. Dahil dito, nakaisip siya ng bagong plano. Binuksan niya ang pintuan, at gamit ang tali, sinubukan niyang iswing ang kanyang sarili upang makarating sa pintuan bago ito magsara. Sa kasamaang palad, nang mabuksan na ang pinto sa likod ng pader, napagtanto niyang nakakandado ito. Nakaabot siya pabalik sa silid bago tuluyang sumara ang pintuan, ngunit natamaan pa rin siya nito. Sa galit, sinipa niya ang pader, at nagbukas ang isang button na nagpakita ng lumulutang na susi sa gitna ng silid. Tulad ng nangyari sa pinto, nawawala ito kapag bumabalik ang button. Kaya kailangan ng lalaki na makahanap ng paraan para manatiling nakabukas ang pinto habang nasa loob ang susi.
Ngunit bago iyon, kailangan niyang hanapin muli ang button dahil na-distract siya at nawala ito. Tinatansya niya kung saan tatama ang paa niya noong tinadyakan ang pader at pumili siya ng isang button, ngunit isang aso ang lumabas mula sa pader at nagtatahol ito. Nangyari rin ito sa susunod na button. Sa pangatlong pagtatangka, sa wakas ay nagtagumpay siya. Habang nakatutok ang kanyang tingin sa button, unti-unti siyang umatras at kinuha ang isang piraso ng sushi upang markahan ang tamang button. Ngunit nang pindutin niya ito, muli na namang lumabas ang aso. Sa pagkakataong ito, natagpuan niya ang button ng mas mabilis at ipinagpatuloy ang kanyang plano. Nagpakita ang tali, at ginamit niya ito upang abutin ang iba't ibang button, pero hindi pa rin ito sapat. Nang bumagsak siya sa sahig, nakita niya ang isang plunger na nakuha niya mula sa isa sa mga button, at nagkaroon ng ideya kung paano solusyonan ang kanyang problema. Maaari niyang gamitin ang plunger upang itulak ang sarili mula sa pader. Matapos ang isang nabigong pagtatangka, naging maayos ang plano, at ang kombinasyon ng pag-swing sa tali at pagtulak gamit ang plunger ay nagbigay daan sa kanya para pindutin ang button. Nakuha niya ang susi, pinindot ang door button, at mabilis na pumunta sa pinto bago ito magsara. Wala siyang sinayang na oras at mabilis na isinaksak ang susi sa lock at pinihit ito, ngunit sa kanyang pagkagulat, may isa pang lock sa itaas ng pinto na nangangailangan ng tatlong numero para mabuksan. Sa pagmamadali, nabagsakan siya ng pinto habang ito'y nagsasara, at sa inis, inihagis niya ang plunger sa kabilang pader, na nagpindot ng button at nagpalabas ng isang African tribesman. Habang pinagmamasdan niyang naglalakad ang tribesman, napagtanto niyang may tatlong numero sa noo nito, na malamang siyang kombinasyon na kailangan niya. Dahil limitado ang oras bago magsara ang pinto, inulit ng lalaki ang proseso ng pag-swing sa tali at pagtalon ng tatlong beses, isa para sa bawat numero. Sa pangatlong beses, nanatili siya sa lugar at binuksan ang pinto, na medyo natigil kaya kinailangan niyang puwersahin ito ng malakas. Nang sa wakas ay mabuksan niya ito, ang pader sa likod niya ay nagsara, iniwan siyang nakakulong at walang sapat na espasyo para tuluyang mabuksan ang pinto. Lubos na nalungkot ang lalaki at umupo sa sahig, umiiyak habang naaalala ang masasayang oras na kasama ang mga bagay na nakuha niya mula sa mga button. Noon siya'y nakakulong rin, ngunit kahit papaano ay may puwang siyang gumalaw at may aliw. Ngayon, napagtanto niyang hindi niya na-appreciate ang mga iyon habang nariyan pa sila. Biglang naramdaman niya ang simoy ng hangin mula sa kaliwa, at nang hinawakan niya ito, nadiskubre niyang may bitak na nagsasabing peke ang pader. Hindi siya nag-aksaya ng oras, at puwersa ang panel, agad na tumakbo palabas hanggang marating niya ang isang misteryosong hallway na lumulutang sa isang itim na espasyo. Pakiramdam niya ay parang isang habang buhay ang ginugol niya sa pagtakbo patungo sa isang exit. Nang sa wakas ay marating niya ang isang silid, mahaba na ang kanyang buhok at kumupas na ang kulay ng kanyang pajama. Ang silid na ito'y walang laman at ang pinto na ginamit niya ay nagsara agad, pero imbes na mga batang anghel, mga matatanda na ang nariyan, na naglalaho sa pader at iniiwan ang kanilang mga bahagi bilang mga button. Ito na ang phase na tinatawag na practice. Samantala, sa isang lungsod sa Mexico, nag-aalala ang pamilya ni Antonio dahil ang kanyang ama, isang wrestler na kilala bilang Escargot Man, ay mas tahimik kaysa dati. Iniisip ng kanyang asawa na marahil ay dahil mas bata ang kanyang susunod na kalaban, ngunit ipinaalala ng lolo na ang mahalaga ay karanasan, hindi edad.
Si Escargot Man ay sinundo ng kanyang anak na si Sister Karen, gamit ang truck niya at siya'y dinala sa wrestling ring para maghanda, kabilang narito ang pagbabago ng damit at pagdarasal sa Birhen. Sa eskwelahan, si Antonio ay inaapi ng kanyang mga kaklase na tumataya laban kay Escargot Man, tinatawag siyang mahina at talunan. Habang papalapit na ang oras ng laban, muling ginamit ni Sister Karen ang kanyang truck upang sunduin si Antonio at ang kanilang lolo, para makita si Escargot Man sa aksyon. Hindi na nagtagal si Karen, kaya sina Antonio at ang kanyang lolo ay nakahanap ng upuan bago magsimula ang laban. Ang unang team na pumasok sa ring ay ang Northern Tough Ones, na binubuo nina Super Demon at Tequila Joe. Pagkatapos, dumating si Escargot Man at ang kanyang partner na si Silver Eagle, sa ilalim ng team name na Kiss Me A Lot. Si Silver Eagle ang unang nakipaglaban para sa kanilang team at maganda ang simula niya, pero mabilis siyang na-overpower nang magsama-sama ang Northern Tough Ones sa halip na one-on-one na laban. Patuloy nilang hinihikayat si Escargot Man na makisali sa laban, ngunit tumanggi siya hanggang sa makawala si Silver Eagle, matapos magpagulong-gulong na nagdulot ng pagkakasagupan nina Super Demon at Tequila Joe. Si Escargot Man ay mabilis ding na-overpower. Pero nang akmang tatamaan na siya ng kanyang kalaban gamit ang upuan, pinindot ng lalaki sa misteryosong silid ang isang button at biglang humaba ang leeg ni Escargot Man, na nagresulta sa pagbagsak ng kalaban sa isang hit gamit ang kanyang ulo. Sa silid, wala nangyayari, kaya patuloy niyang pinindot ang button, na nagresulta sa pagkakabagsak ni Silver Eagle, ng referee, ni Antonio, at maging ng bell. Sinubukan ng lalaki ang iba't ibang button, isa'y nagpaapoy ng isang metal band singer, sa isang concert sa Los Angeles, ang isa'y nagpatigil ng isang Russian magician mula sa pagpapakawala ng kanyang assistant, at ang ikatlo'y nagpatahol ng isang lalaki sa China sa kanyang sariling mga aso. Akma na sanang susuko ang lalaki nang mapansin niya ang liwanag mula sa itaas. Unlike the previous room, wala nang kisame dito, at makikita niyang lumilipad ang mga anghel sa di kalayuan. Nagdesisyon siyang subukan ng bago, imbes na pindutin ang mga button, ginamit niya ito bilang mga hakbang sa pag-akyat sa pader. Gumana ito, at sa bawat pagkakataon na humahawak o humahakbang siya sa mga button, may kamangha-manghang nangyayari sa mundo. Habang pataas siya, mas komplikado ang mga epekto, hindi na lang kalikasan kundi pati ang sangkatauhan. Sa bawat akyat, mas naging malawak ang epekto, mula sa mga bulaklak na namumulaklak hanggang sa elephant na namamatay. Sa oras na marating niya ang tuktok, hindi na niya kailangang humawak sa mga button dahil lumulutang na rin siya, tulad ng mga anghel. Gamit ang kanyang natutunan sa mga naunang silid, niyakap niya ang kanyang bagong papel bilang isang Diyos, at sinadya niyang pumili ng pinakamalalaking tagumpay ng sangkatauhan, hindi na lamang random na pagpindot. Nang matapos siya, napaligiran siya ng mga balahibo imbes na mga pader, at siya'y pumasok sa isang nagniningning na portal na dinala siya sa huling silid. Ang huling silid na ito ay may mga kontinente sa mga pader at isang malaking button na malapit na niyang pindutin. Ito ang phase na tinatawag na Future. Sana ay iyong nagustuhan ang topic natin sa araw na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para mapanood pa ang iba pang videos na katulad nito. Salamat sa panonood.